Ito po yung miracle fruit mga katrivia. Oh. Ang lalaki po ng bunga. Ayan. Pinutol po natin dahil po nalililiman po yung ating uh, satellite. Ayan. Mag-uwi po tayo ngayon sa Bataan para po dun sa aking pong biyanan. Ito tayo ng ating miracle fruit. Akala mo po siyang buko. Dalawa na ito. Dahil po ng bunga niya. Mayroon pa isang nalaglag. Eh. Pa isang malaki. Laki ah. Ang lasa nito parang lasa sabaw ng buko. Ito po yung gamot sa cancer. Palakas din ito ng ating immune system. Ito yung isang malaki. Eh. Going to Orani, Bataan po tayo. Dalaw po tayo sa ating biyanan. Happy birthday po kay nanay. Okay. Ah, sige mga katribya. Ah, shoutout natin ang ating panganay. Okay, sige.